Tayong fractured government at kung hindi fractured governance ang umiiral, yan sana yung mga tinutugon ng issue, hindi yung political persecution sa mga Duterte. Yan ang dapat nating imbestigahan. Yan ang dapat nating harapin. At huwag nating kalilimutan, hindi tayo dapat magiging malilimutin. Ano na ang nangyari doon sa pinagyayabang nilang biggest drug haul ever in the history of drug enforcement of the Republic of the Philippines? Yung 14 billion drug haul dyan sa Alitagtag, Batangas, nasaan na? Nasaan na? Ano na ang progreso? Nasaan na yung mga suspect? Sinasabi nila may hot pursuit pang nagaganap. Sinasabi nila may ongoing investigation. Nasaan na? Nasaan na? Hindi pinapanagot ang kriminal. Nasaan na? At umaapaw ang droga sa ating bansa. Ito yung mga bagay na dapat pinag-uukulan ng panahon at atensyon ng gobyerno. Hindi yung walang kapararakang hearing na wala namang layuning batas na ipasa, amendahan o i-repeal.
Attorney Mike Pasco po, TV5.
Hi, Mike.
I just wanna get your reaction lang dito sa kaliwat kanang ayuda ng gobyerno and how this might affect doon sa paparating na eleksyon. Kasi alam naman natin nagagamit ito ng mga iba't ibang politiko. What's your take on this?
Hindi tayo pumayag, dapat pumayag na gawin tayong ayuda nation. Mga kababayan, yung ayuda sa totoo niyang anyo ay maganda. Subalit, ang ayuda, pag ginagawa mo ng political tool in furtherance or just for your own political aggrandizement, yan ay mali na. Yung ayuda, stopgap measure yan. May stopgap measure yan pag may disaster, pag may kalamidad, pag may nabaha, pag may nasunugan, at wala mo nang hindi makapagtrabaho dahil nadali ng baha, eh pwede ka magbigay ng ayuda. But you cannot make the citizenry dependent on your ayuda. At hindi rin dapat ipinamimigay ang pera ng mamamayang Pilipino ng mga politiko na asta nila yung pera nila mismo, yung kanilang pinamimigay. I had a talk yesterday, lengthily, isang grupo sa Iloilo na naka-experience ng ayudang yan. Ang ayuda, at least doon sa ikinikwento sa akin sa Iloilo City, a legal form of hold-up. Kako bakit? Eh kasi po, magpapapila ng tao. Yung tatanggap ng 10,000, aabangan ng mga tiwaling empleyado ng gobyerno o kaya politiko. Pagkatanggap nila, meron silang dadaanan. Kung 5,000 ang ibinigay sa'yo, soli mo yung kalahati. Hati tayo. Hindi ba't panloloko yan?
Ang pinakamasaklap sa buhay nating mga Pilipino, yung mahirap ka na, ginagawa ka pang miserable.